So yan guys, oh, ang taas ng papaya. Liliit ng bunga. Hindi na lumaki yung mga bunga. Me! Hello? Makain ka dyan? Ha? Me? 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 That's Bubbles. You wanna see Bubbles? Me? That's Bubbles. See? Bubbles, wag mo awayin yan ah. Nakatali yan siya oh. Makain sila, pabayaan mo. Bye-bye. Diba, say bye-bye now. Bye-bye. Yung kinakain nila oh. Parang may ampalaya doon. So yan guys. Yung saging. Ito yung balinghoy na ginagataan niya. Sarap eh. Ito. Yung dulo niya. Tapos yung saging doon. Dito tayo daan. Ay, may daanan pala dito. Yan. So yung mga saging. Latunday. Ang daming saging doon. Dito kaya tayo daan. Ang daming bunga ng kanyo. Oh, oh. Ang daming bunga ng yung saging na yun. Yung saging saba. Lawak dito ng saging. So, ang daming bunga ng kanya, oh. Tingnan mo, oh. Yung kanya. Ano to, pomelo? So, yan guys, oh. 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 Ganda ang bahay nila. Ang daming bunga ng pomelo. Ang ganda tingnan. Putik sa bunga. Oh. Hinog na yung iba eh. So, ayan. Meron nag, nag-yellow na siya. Ganda ang bahay nila. Diba? Yan. So, ang daming bunga. Doon pa sa kabila. Yung suha, yung pomelo. So, dito yung mga saba. Bubbles, halika dito. Yan, puro tabako din pala doon. Ay, balik na tayo doon. Balik na tayo. So, pauwi na kami, guys. It, nadaanan ko itong pomelo na to. Ang daming bunga. Ito yung mga saba na saging. Pagod ka na, babu. Ha, Bubbles? Nang pagod ka na? Bu, bu, bu. Hala, pati bayabas na nga matay na. <clears throat> So, dito lang yan paikot sa baryo namin. Lawak ng farm dyan.
<clears throat> Yung papaya yung daming bunga. Sino? Pati yung nyug. Tingnan natin. Oh. Daming puno, bunga. Bakit yung nyug kulay ko na yun siya? Kulay brown na oh. Ang daming bunga ng nyug niya. Nala, nasunog. Sayang. Ano pa yung mga pomelo oh. Daming bunga. Dahil nilang tanim na prutas. Tapos yung pakak. Diba guys, pag sa probinsya ka, ang daming matataniman mo na prutas. So ayan pa oh, ayan. Mga pomelo. Ayan, mga bunga niya. Tapos yung mga sibuyas nakakalat. Eh, babas, halika dito. Ah. Ayan. Ah, ay, may tindahan pala dito. Sa inyo yan, te? Walang tao? Baka tulog. So, ayan guys, dito lang yun sa likuran namin banda. Oh. Parang bibisi ng mga tao, ano? Dito. Yan. Dito. Babas, huwag ka tumakbo. Katakot ata siya eh. Yan ang mga pomelo, dahil pang bunga. Dami sa taas, mga suha. Manang auring to eh. Yan. Yan bunga niya. Diba? Babas! So ayan, mga tabako pa nila. Nakasampay. Saka itong kuha niya oh. Itong langka. Tingnan nyo guys, oh, yung langka na sa puno na oh. Um, Babas, halika dito. Yes, andyan na sa baba. Pero walang bunga sa taas. Sa baba lahat. Pauwi na tayo. Yan, more tabako. Dito. Ang daming aso. Yan, Chico. May bunga siya. Dito yung bahay ng kumare ko. Dito siya. Yan, yung bahay malaki dyan yung, yung sa likod yung bahay namin. Diba? Sobrang dry. Yan lang guys.